Gagawa tayo ng limonada. Ito yung ating citrone or lemon. Tanggalin lang natin yung juice. Wow! Tapos meron tayo ditong ice cubes na nasa baso na. Tapos, gatas. Lagyan natin siya ng konting gatas. Yan. Malamig pa rin kasi dito sa Germany. Winter pa. Pero hindi katulad nung last week. Grabe. Sobrang lamig nun. Kaya ang daming may sakit noon. Nagkatrangkaso. Kami din. Yung anak ko nilagnat. Kunti lang yung nakuha, oh. Yan. Lagyan natin siya ng gatas. Ganyan talaga ako naglalagay talaga kahit citrus fruits ng gatas. Mm. Para siyang ano, limonada na may gatas. Cheers! Mmm! Sarap! Maasim na medyo milky. <laughs>